Hapon, mga idol. May kasabihan tayo na anin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Ito ay meron tayong bibigyan ng konting tulong itong mag-asawang lolo at lola. So, tara. Hello, Tay. Hello, Tay.
Hello, Tay, kuya ko.
Kumusta naman kayo, Tay?
Ano man?
Saan kanina kayo galing, Nay?
Wala na yan, oh, sir. Natagkuan, tagsa. Naghaharas kami. Wala nga yung pagkain. Kaya uwi kami sa auto na lang. Walang kami pera. Walang pagkain.
Ayun, naggamas kayo, Nay?
Oo. Walang kami pera yan, ah. Walang kami pagkain.
Magkano naman ang bayad sa inyo, Nay, sa paggamas nyo kanina?
Ano, sir, buwan, ano, 150 lang.
150?
Oo.
Maghapon na po ba yun?
Kahapon pala. Ayun, apat na kami sinagpa. Habang dinulog kami, kulop na. Para kami pera, 150 lang na ako.
Katulong ka, Tay, katulong ka sa pag-ano, paggamas.
Tutulong siya nung gagamas ba?
Tama.
Oo, tagal lang kami ng 50.
Ayun.
Kami pagkain siya.
Ayun.
Namin kasi ng mama ko, kairo na naman anak ko. Wala kami bibigay sa pera.
Ano yun, Nay? May pagkain na kayo doon?
Wala po.
Ah, sarili pang pagkain, di kayo pinakain.
Oo, di kami nasilir kami pagkain. Tagal na kami ang 50 pera.
Ayun, kawawa naman itong dalawang matanda.
Ano, biniling kami nga tutak, sir, ayo. Nauli nga kami, ito na, wala kaming pera, wala kaming pagkain, nagugutom na kami. Kasi pa namin, mamamatulat kami.
Ngayon, kumain na kayo ngayon, Nay?
Wala pa po.
Hindi pa kayo kumain ngayon?
Wala pa.
Ayun.
Naabot pala kami sa bukid. Kulop na kami na nasagpa, bago kay oras.
Kawawa naman itong dalawang mag-asawang lolo at lola. So, aabutan natin sila ng konting ano, ito may konting grocery. Ayan. Ito tayo, konting grocery. Tapos, eh, bibigyan ko kayo ng konting pambili ng ano. Ayan. Ito, Nay. Pambili, pagpasensyahan nyo na yung ano. <laughs> Ako ang bibili sa inyo. <laughs> Tay. Ako ang bili, Tay. Yan.
Kumusta, sir?
So, pagpasensyahan nyo na, Nay, yung aking nakayanan at yan lang muna ang ating nakayanan. At Ito, Tay, Nay, may ano dito, may konting grocery. Ayan, may mga delata dyan. Tapos may ano, tingnan nyo na lang.
Sir, oo, sir. Kumusta? Bukas makatuwad kami. 150 lang ang bigay, sir. Wala nga yung pagkain. Abot kami, wala kami pa, ano, walang bugas. Ayun, paggugutom namin, wala kaming kape. Walang tinapay.
May kape po dyan, may gatas po.
Galit na naging kapatid ko. Walang anong pera, 150 lang ang napak.
Saan niya kayo, Nay, nakatira? Saan niya ang bahay niyo, Nay?
Sa lima, di na nasakta. Nakita niya. Nakita na siya. Na may kalsada nga siya. Ada kami dida bahay, turo namin ito, dako-dako. Naglong la kami sa aking mama.
Sarili niyong bahay yan, Nay?
Oo, sarili lang namin bahay, puro nito amon taas. Kami lang dalawa, wala kami anak. Ayun lang kami, wala kami pagkain.
Bakit hindi kayo nagkaanak, Nay? Bakit wala kayong anak, Nay?
Ano, hindi na, titimang na ako na ako, ako mama, masakit ang tuhod. Nga, adi na laki, gadi mo, na natrabaho. Mandi na nag-basketball. Nauli gabi, alas 12. Wala nga pagkain, ano mo, na sa amin. Lalaki, taas na.
Ayun.
Nga, usa la namon lalaki, walang, ano, wala kaming babae. An akon lalaki, na-eskwela sa Marcalid, ano, katapusan na, katapos na. Mauli iya anak.
Paano nyo naman, Nay, nairaraos yung pang-araw-araw ninyo?
Araw-araw kami, wala no, mamastik kami, pati ma, ngadto kami tagsa, pati ma, ngadto kami sa bukuyod. Alam mo na, na, bukay ila, pira la namin, pagkain na, usa ka mo. Oo, saka ano, ano pa ito, plastic, kalatako, ito. Dinani mo, dalawa lang. Ano lang, nagbibigay ang pera. Nagbibigay piso.
Kawawa naman itong matandang itong dalawa. So, ayan. At naabutan natin ng konting tulong ang mag-asawang lola at lolo. So, aanhin pa natin ang tulong kung ang mag-asawa o ang sino man tao ay wala na sa mundong ibabaw at wala nang silbi ang lahat ng bagay. So, iyan, habang meron pang silbi o magpapahalaga sa mga bagay para sa atin o kahit kanino pa man, ay ibigay natin ang nararapat na tulong kung kaya natin. At sa abot lamang ng ating makakaya, ibigay natin. So, meron din lang naman kahit konti.
Sa abot ng atin makakaya, ay tayo magbibigay. So, ayan. At kahit papaano, naabutan natin ng konting tulong. Makarugtong man lang tayo sa kanilang pang-araw-araw na buhay. At makapagpangiti ng tao. So, malaking bagay na po sa atin yan. Walang halaga ang kahit anong bagay kung ang buhay ng tao ay wala na. So, ayan po. At magandang hapon, mga idol, mga boss. At mabuhay tayong lahat. God bless everyone.
Practice simple acts of kindness every day.